Ang sakit ng tiyan.
Bones! Bones! Saan si Bones? Ano, kamusta yung reaction ko kanina, boy? Kamusta reaction ko kanina, pre? Ganon din ba marireact mo ngayon? Oh, pare. <laughs> Kamusta yung reaction ko kanina, pare? Isa ka rin pala eh. Ganyan ka pa rin pala. Ay, ate.
Ano, pare?
Ang lupit ni Mr. Clean.
Ang lupit
Kamusta, boy? Kamusta? Putang ina. Ano, naramdaman mo na ako ngayon? Kung ba't ako ganun kanina?
Admons, malulupitan ka. Pati ikaw, Sheny, malulupitan ka.
Talo.
Natatawa ako kay AD Mones.
Hindi na nakapagsalita kaya, hindi na nakapagsalita si Bones. Hindi na nakapagsalita si... Kaya nga kinakantahan ko, boy. Ano na yung kanta natin? Parehas tayong malandi. Titig malagkit.
Titig malagkit.
Uy, ang dami natin ah. Wow.
Tignan mo, tignan mo, tignan mo yung isa. Tignan mo yung isa.
Kulang niya lang si AD Mones.
Basta ako, sad boy ako ngayon. I'm sad boy.
Gagi, ang lupit ni AD Mones, pre. Ang lupit.
Kaya nga, tignan mo, na-speechless si Bones.
Ang lupit. Ako nagsasabi sa'yo, speechless nga si Bones, tignan mo.
Oh, tignan mo, ganyan din ako kanina, pre. Ganyan din ako kanina. Speechless na speechless talaga ako, boy.
Boy, sinend sa akin si AD Mones na picture. Ay, na video. Sabi ko, shit, ano to? Pinicture ko, eh, Bob, kala ko nagti-TikTok lang siya, pre. Nagti-TikTok, nag-scroll up.
Kasama niya pala.
Pare. Wow! Sino yung kalbo na yun?
Natawa ako sa kalbo.
Oh, nag-left si Zero 2. Ano, Bones? Kamusta, Bones? May speechless ka ba, boy?
Di pa. Una-una pa niya si AD Mones. Natatawa ako sa kay AD Mones. Kalbo.
Please, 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 parang mo na, please.
Sa atin lang to, huwag mo sasabihin kay AD Mones.
Ate, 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 ate. Ate. Naka-PC to? Naka-PC ka?
Matatawa dito.
Hindi. BR.
Mapapano. Ba't
Sad boy ako, ate, sad boy.
Ako rin eh. Sad girl ako eh.
Hindi talaga niya, ano,
Sad girl ka ngayon? Why?
Wala akong energy.
Uy. Chill lang ba tayo ngayon?
Sabi ko nga sa'yo, ang lupit ni
Kayo, okay lang. Kahit ano.
Uy, dapat chill din ako ngayon kasi ano, wala akong data.
Ina na lang talaga ako. Makatingin talaga.
Nakita mo na
si AD Mones eh.
Nakita mo na nyo?
Grabe makatingin eh.
Killer yun, killer stare po.
Limoro.
Yo, what's up, boss?
Pre.
Hmm?
Limoro.
What's up, boss?
Eh, ikaw.
Limoro.
Visitor, bago.
Napatawad ko na agad si AD Mones.
Gets mo na ba siya, pre?
Tangina, pre.
Gets ko na, pre.
Di talaga ako magbi-BRC, pre, pag ganun kasama ko. Di talaga ako magbi-BRC. Babait BRC talaga. <laughs> Di, joke lang, joke lang. Joke lang, joke lang, joke lang.
Uy, nagbe-vape pa eh.
Uy, tangina niyo, pinagtritripan niyo si AD Mones. Gago kayo.
Gago.
Ano yung respeto ko sa kanya,
Lakas ni Wally.
Tumaas nga yung respeto ko kay Wally.
Saan niyo ba nakita yung picture? Asan ba, Jekado?
Na kay Kaito. Na kay Kaito. Iputang ina mo, Kaito. Pag yun nagalit.
Uy,
Uy, baka magalit yun, ha?
Didelete ko na.
Uy.
Wag yung i-save. Didelete ko na.
Pakita mo muna sa akin.
Pagpasok ni AD Mones, sabay natin. Uy, kalbo. Kalbo pala.
Ay, Johnny, pakita mo muna sa akin.
Ay, wait lang.
Sa isa-send, Judy.
Ay, send ko sa inyo. DM lang.
Sige. Hindi ko pa nakita.
Ang lupit ni AD Mones, pare. Ang angas. <laughs> Nasaan na ba si Shenny? And Shenny. Shenny. <laughs> Okay, yung sasabihin na. Ate, ate, ate. Nasaan na ba? Ate, ayan. Dito.
Nang ina talaga.
<laughs> Ang lupit!
Sabi ni AD Mones, wee, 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 wee.
Ayun o.
Saan? What the...
Grabe, makatingin si AD Mones eh. Tayo na ni AD Mones, natatawa ako. Titig na titig eh.
Kung makatingin si AD Mones eh, kala ko papatayin eh.
Sabi, kain ka sa akin mamaya.
Shit ka, Johnny, wala akong nakikita.
Ano wala akong makikita?
Tawa ni Shenny.
Asan ba?
Nasa DM mo. Nasa DM mo, Ate Betty.
Wala, hindi mo ako din-DM.
Diniem kita, ate.
Wait. Hindi pala open wifi ko.
Ayun, Oh, di ba? Ay, naku po.
Grabe, pre.
Pang-apat na ulit.
Napakalaking revelasyon nun.
Lutang.
Delete mo na sa akin, pre. Okay na ako.
Okay na, delete mo na, pre. Tangina, baka maano.
Na-delete ko na. Na-delete ko na. Na-delete ko na sa inyo. Huwag kayo mag-alala.
Baka mamaya magalit yun, boy. Mamaya mainis yun.
Pre, wait lang. Baka mamaya.
Hindi,
Pagpasok ni AD Mones, tawagin yung kalbo ah.
Ay, huwag yun. Dadalangin ko
Kayo.
Saan ba galing to?
Putang na, from L to ano, kalbo.
Baka Pre, baka nga si AD Mones.
Malay niyo si
Si AD Mones to? Visitor.
Baka Admons yan, pare.
Tagna mo, Admons, ha? Admons.
Admons. Sorry, Admons. Admons. Sorry, pare.
Sagot kayo.
Lahat na lang pinagkakamalang Admons.
Kasi Admons, no?
Hi.
Hindi naman pangit ah.
Hi po.
Kalbo lang.
Hindi, wala naman kasi sinabing pangit eh.
Hi
Wala naman kami sinabi pangit, natatawa lang ako. Makatitig kasi siya.
Pangit.
Makatitig kasi si AD Mones, natatawa ako.
Parehas tayong malande. Titig malagkit.
Titig malagkit.
Wala namang sinabing pangit si Admons. Si ate talaga
Oo nga.
Kaya nga. Wala naman kami sinabi.
Si ate talaga.
Bakit niya tinatawanan?
Tinatawanan
Hindi, tinatawanan nga kami kasi bilib na bilib kami sa kanya. Bilib na bilib kami sa kanya.
Makatingin sa babae.
Ang lupit niya.
Parang sinasabi sa utak, mamaya ka sa akin, lalamunin kita.
Ano pa yung girlfriend niya?
Pati Ganun makatingin sa akin si Admons, may in love talaga ako eh.
No comment.
Grabe. Kung ako tatakbo na ako eh.
Sabi siguro ni Admons, ihi ng pahinga mo.
Tanginang yan.
Nakita mo,
Uy, si Admons to. Hindi niyo ba alam? Si Admons to.
Admons nga to eh.
Kaya nga,
Sa Discord baka ano. Baka ano.
Check mo sa Discord, baka playing. Playing kasi yung instance ano.
Baka magtampo talaga sa atin yun.
Hindi magtatampo yan si Admons.
Si Admons yan ah.
Hindi yan si Admons, hindi yan si Admons.
Ano na lang, magpalit tayo ng avatar, kalbo.
Gago kayo. Makakahala tayo.
Di ba may kalbo ako dati?
Tarantado ang puta.
Uy, gago.
Mr. Clean. Mr. Clean, pre.
Bully na yan, oh.
Junichi, Junichi. Junichi, Junichi.
Hoy, kalbo.
Ang gulo talaga niya. Ang gulo niya talaga, gago.
Mr. Clean yung avatar natin.
Kupal ay gago. Ang sama mong tao, Jeka.
Hindi, nagkataon lang na meron ako nun.
Uy, ba't hindi na nag-VR si Admons?
Nagkataon lang na meron ako.
Tang ina, sakit ng pangako kakatawa.
Hindi na siya
Sinend na nga yung reason eh.
Ayun, sinend na nga yung reason natin.
Uy, ba't
Sinend na yung reason.
Dahil doon?
Dahil
Weh.
Baka. Oo, sabi niya, busy ako eh.
Ikaw ba naman magkaroon ng ganun
Pre, ang sabi niya pa nga sa akin, busy ako eh. Pre.
Uy, ba't dalawang bones? What the fuck? Uy, ba't dalawa yung bones?
Isa lang.
Tang ina si Zero to yan eh.
Bones E334, E35.
Ay, sino to? Baka sabihin mo yung, ano eh.
Ay, wait lang ah.
Nile-left out kita eh.
Pre, kala ko matutulog ka na.
Send ko sa'yo. Yan. Para di ka ma-left out, pre. May sinend ako sa'yo sa Discord, 02.
Kaya pala wala yung ano natin, pre.
EF34.
Live streamer.
Kaya pala. Oo, live streamer natin, pare. Nawala.
Kaya pala tahimik, puta.
Respect, respect, respect.
Mm. Ay, nako. Sana all.
Sana all.
Ay.
Sana all na lang talaga.
Dati BRC lang ginagalaw nun.
Sana all at Bones.
Ngayon iba na.
Ay, gagi.
Sabi niya, boses lang daw, pre. <laughs> Ngayon, iba na.
Eh, kala ko ba si Frieren?
Oh, so sino yung nag-left? Ay, si ano.
Si Frieren lang gusto nun ah.
<laughs>
Kala ba si Frieren lang gusto nun?
Delikado na yun, pare.
Tangina. Tumutulo na yung sipon ko, puta. Saglit.
Ayoko din.
Hirap ng naka-BR.
Ina mo kasi.
<laughs> Kaya hindi ko nga nararamdaman. Manhid. Saglit, saglit, puta. Tanggal ako ng tanggal.
Pati si Admones talaga to.
Gagi kayo, baka sa AD Mones nga yan. Dapat may private tayo, pre.
Oo nga.
Ha? Kung si AD Mones yan, ayos lang. Tropa naman natin si AD Mones eh. Para hindi natin gaguhin eh. Di ba?
Oo nga. At least hindi rin tinatawag na mahirap si AD Mones.
O ano? Tayo na, tinawag pa nga siyang gwapo eh.
Kaya nga eh.
Kaso nga lang, delikado ang ano, delikado ang mata. <laughs>
Ay, na matalim. Matalim tumingin, pre.
Matalim yung mata.
Matalas. <laughs>
<laughs> Oh, walang puta.
Ah, ano yung mga ganun titig talaga. Parang alam ko ibig sabihin nun eh.
<laughs> Tang ina mo, patay ka sa akin mamaya. <laughs>
What are you talking about?
Tangina si AD Mones talaga to eh.
Sus! Sus! What are you talking about? Bakit ito si AD Mones, pre?
AD Mones ah.
What are you talking about? <laughs> Sumumala.
Mag-English.
Wait nga, tingnan na natin kung ano ba.
Ah, ano?
Makipag-English tayo, gusto mo?